Ano ang kailangan natin para maging handa tayo sa sakuna?
Pagkakaisa, ang pagtutulungan natin tuwing may sakuna ay mahalaga para makakilos agad bilang isang team.
Kailangan din natin ng malinis na tubig kasi kapag may sakuna, mahirap nang humanap ng malinis na inumin. Kadalasan kasi, pinapatay ang supply ng tubig dahil sa pagbaha. Kasama rin ang pagkain, kumot at mga gamot.
Dapat ay mayroon ding maayos na kalsada para sa mabilisang rescue. Kasi yung ibang daan dito ay makitid. May mga naka-double parking pa, kaya hirap pumasok ang mga rescue vehicles. Dapat maayos ang daan para walang abala sa pag-rescue.
Maayos din dapat ang pag-asikaso sa mga evacuees. Ilagay sila sa maayos na lugar na may sapat na pagkain, tubig, gamot at hygiene kits.
Kailangan din natin ng gamit pang rescue gaya ng life jackets, life rings, o iba pang kagamitan sa tubig sakaling may baha.